Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Pinoy mountaineer nasawi sa Mount Everest. Acquittal ni Congresswoman-elect Leila de Lima sa isa sa mga kaso ng droga pinawalang bisa ng Court of Appeals. fifty-five million pesos halaga ng peking luxury goods nasabat matapos ang reklamo ng mga brand owners.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang Pilipinong climber ang nasawi sa Camp four ng Mount Everest kagabi. Ito ang unang naitalang pagkamatay ng isang banyagang mountaineer sa kasalukuyang climbing season ayon sa Department of Tourism ng Nepal. Kinilala ang biktima bilang si Philip the Second Santiago, isang engineer, forty-five anyos, expedition leader, parte ng Team Momentum, the Philippine Everest Expedition twenty twenty-four to twenty twenty-five at miyembro ng Mountaineering Association of Krishnagar Snowy Everest Expedition twenty twenty-five. Ayon kay Borhaj Bandari, Managing Director ng Snowy Horizon Treks, inabutan si Santiago ng kanyang huling hininga sa Camp four habang naghahanda para sa summit push. Hindi pa malinaw ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Ayon kay Bandari, gabi na nang marating ni Santiago ang Camp four, patuloy naman ang pagsisikap na maibaba ang kanyang labi patungong base camp. Ipinawalang bisa ng Court of Appeals o C A ang desisyon ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two hundred four na nag-a-acquit kay dating Senador Leila de Lima at sa dating aide nitong si Ronnie Dayan sa pagkakasangkot sa illegal na droga. Ayon sa C A, may grave abuse of discretion si Judge Abraham Joseph Alcantara dahil nabigong ilahad ng malinaw ang mga batayan ng kanyang desisyon. Iniutos ng C A na ibalik sa R T C ang kaso para sa bagong desisyon alinsunod sa tamang pamantayan. Ito ang pangalawa sa tatlong kasong may kinalaman sa droga na nagdiin kay De Lima na ngayoy inaasahang mauupong kinatawan ng mamamayang Liberal Party List. Giit ng kampo ni De Lima, hindi pa pinal ang desisyon ng C A at magsusumite sila ng motion for reconsideration. Anila hindi ito pagbawi ng acquittal kundi kahilingan lang sa mas malinaw na paliwanag. Mananatiling malaya si De Lima habang nagpapatuloy ang proseso. Nasabat ng National Bureau of Investigation o N B I ang mahigit fifty-five milyong halaga ng pekeng luxury items sa magkakahiwalay na operasyon sa Metro Manila. Ayon sa N B I, sinimulan ang operasyon matapos magsampa ng reklamo ang mga kinatawan ng ilang high-end brands dahil sa paggamit ng kanilang pangalan ng walang pahintulot. Kabilang sa mga nasamsam ang peking bag, sapatos, relo at accessories mula sa mga tindahan at imbakan sa Maynila, Makati at Quezon City. Nahaharap sa kasong paglabag sa Intellectual Property Code ang mga may-ari ng mga produkto habang patuloy pa ang investigasyon para matukoy ang buong sindikato sa likod ng operasyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.